Hello, good morning po no sa lahat. Uh, isang mapagpalang umaga po no sa ating lahat, at sa umagang ito ay tayo po ay dadako no sa ating devotional morning session sa umagang ito no. Ang ating uh, scripture na ating pagbulay-bulayan ngayong umaga ay matatagpuan po no sa Galacia chapter three verse twenty-eight. Nang sabi po doon, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae, kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang mensaheng ito ay pinamagatan kong iisa tayo kay Kristo. So magandang umaga po sa atin. No? Nais kong uh, simulan no, sa isang tanong. Ano ang madalas na nakikita natin sa lipunan ngayon? Pagkakaisa ba o pagkawatak-watak? Kung napapansin natin sa nangyari sa ating lipunan ngayon, ay tila no, maraming mga pinag-uusapan. Siguro di naman lingid po sa ating kaalaman kung ano po ang viral ngayon na problema ng ating bansa. So kung titingnan natin ang paligid, makikita natin, kapatid, no, ang napakaraming hati. May mahirap at may mayaman, may edukado at walang pinag-aralan. May malakas at mahina, may lalaki at babae. May relihiyong ito at relihiyong iyon. No? At dahil dito, marami ang pagkakagulo o dikri, dikrima, uh, tawag doon, diskriminasyon, no? At hindi pagkakaintindihan. Pero ang ating text na ating uh, pagbulay-bulanaw, bulayan, malinaw ang sabi ng salita ng Diyos. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, ang lahat ng pader ng pagkakahiwalay ay ibinagsak ni Jesus sa krus. Nung dumating ang ating Panginoon sa mundong ito, ay inako niya no, ang lahat ng ating kasalanan. At pina, pinawalang bisa niya no, ang ating mga kasalanan, at tayo ay niligtas niya sa kapahamakan. Kaya kung ikaw po ay tagasunod kay Kristo, ikaw po ay nakikiisa na no, sa kanyang Kaya no, ang ating pag-usapan, una doon, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at Griego. So nung panahon ni Pablo, kapatid, malaki ang pagitan ng Hudyo at ng mga Hentil o Griego. No, ang mga ha, ang mga Hudyo, itinuturing nila, nila ang sariling bayan ng Diyos, no? Ang mga Hentil naman ay parang walang karapatan sa kaligtasan. So ngunit dumating si Jesus, ang sabi ng Efeso chapter two verse fourteen, si Kristo ang ating kapayapaan. Sa pamamagitan ng kanyang katawan, pinagkalug, pinagbuklod niya, no, ang mga Hudyo at ang mga Hentil at inalis niya ang pader na naghihiwalay po sa atin. So mga kapatid, sa harap ng Diyos, wala nang lahi o kulay ng balat, wala nang bansang mas mahalaga kaysa sa iba, iisa lang tayong lahat sa kanyang mata. So, ang tanong, minsan ba may taong minsan ba may ta- tao tayong tinitingnan na parang mas mababa kaysa sa atin? Kung mayroon, ang paalala ng Diyos, ang lahat ay pantay-pantay sa Kanya. Okay? Pangalawa, wala nang pagkakaiba ang alipin at malaya. So sa lipunan noon, ang alipin ay parang damit lang. Walang silang karapatan, samantalang ang malaya ay may impluwensya at kapangyarihan. So, zero, ang sabi ni Pablo, sa kay Kristo, parehas ang alipin at ang malaya. Colosas three eleven, sabi doon, dito walang pagkakaiba ang Griego at Hudyo, ang tuli at di tuli, ang barbaro at Sikita, ang alipin at malaya. So si Kristo, ang lahat ng siya ay nasa lahat. So mga kapatid, ang tunay na halaga natin ay hindi base sa pera o titulo o trabaho. Ang tunay na halaga natin ay base sa ating relasyon sa ating Panginoon. So ang tanong, kayo ba ay minsang nakaramdam na minamaliit ng iba dahil sa inyong estado sa buhay? No? Huwag po tayong panghinaan ng loob. Sa Diyos, pantay-pantay tayo. Okay? So ang tingin niya sa atin ay mahalaga at may halaga. So pangatlo, wala nang pagkakaiba ang lalaki at babae. Noong panahon ng Biblia, madalas nila nabibigyan ng karapatan ang mga babae. Pero dumating si Jesus at binigyan sila ng respeto at halaga. So alalahanin natin si Maria Magdalena, unang nakakita kay Jesus na nabuhay na magmuli. Okay? So si Lydia, isang babaeng negosyante na naging tagapagtaguyod ng Iglesia ng Filipos. O si Priscilla, kasama ang kanyang asawa na nagtuturo sa salita ng Diyos. So mga kapatid, malinaw, parehong lalaki at babae ay mahalaga sa kaharian ng Diyos. Walang mas mataas, walang mas mababa. Bilang lalaki-babae, ginagamit ba natin ang ating buhay para maglingkod kay Kristo? Ang lahat ng kasarian ay may misyon at pagtawag mula sa Panginoon. Pangapat, kayong lahat ay iisa na dahil kay Kristo Jesus. Narito ang pinakadakilang katotohanan, kapatid. No? Iisa na tayo dahil kay Kristo. Hindi ibig sabihin na nawawala ang ating pagkakaiba. No? May iba't ibang talento o personalidad at pinagmulan, pero lahat ay pinag-isa ng iisang layunin, ang sumunod kay Kristo at ipahayag ang kanyang ebanghelyo. Unang Korinto chapter twelve verse thirteen, kung paano ang katawan ay isa at maraming bahagi, at ang lahat ng bahagi ay bumubuo ng isang katawan, gayon din si Kristo, sapagkat tayong lahat, Hudyo o Griego, alipin o malaya, ay binabautismuhan sa isang espiritu upang maging isang katawan. So mga kapatid, sa pananampalataya, tayo ay iisa sa espiritu. Iisa sa pananampalataya, iisa sa pag-ibig ng Diyos. So, mag-ano ako ng isang halimbawa. May isang kwento tungkol sa isang simbahan na nahati dahil sa maliit na bagay, kulay ng kortina. So, ang iba gusto pula, ang iba gusto asul, hanggang sa nag-away-away sila at halos magkahiwalay ang simbahan. So, pero isang linggo, dumating ang bagyo, ang kanilang gusali ay nasira. At alam nyo kung ano ang nangyari. Nagkaisa silang muli, hindi na para sa kulay ng kortina, kundi para itayong muli ang simbahan. Di po ba? So mga kapatid, minsan nag-away-away tayo sa maliit na bagay. <clears throat> Pero po tandaan natin, iisa lang ang dapat ang ating misyon, si Kristo at ang kanyang ebanghelyo. So mga kapatid, sa harap ng Diyos, hindi mahalaga ang lahi, kung ano mang mayroon ka. Hindi mahalaga ang estado sa buhay, hindi mahalaga ang kasarian. Ang mahalaga ay ang ating pakikipag-isa kay Kristo. So ano po bang challenge natin? Ngayong araw na ito, nais kong iwan ang tatlong hamon para sa atin. Tingnan ang lahat ng tao sa mata ng Diyos. Walang mataas, walang mababa. Igalang at mahalin ang bawat isa sa iglesia.
Isa tayong pamilya. Okay? So ipakita sa mundo ang pagkakaisa kay Kristo sa pamamagitan ng ating pagmamahal at pagdadamayan. Sa mga kapatid, alalahanin natin ang sinabi ni Apostol Pablo. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo. Ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagmumula sa tao. Hindi ito nagmumula sa pera, sa politika o sa lipunan. Ang tunay na pagkakaisa ay nagmumula lamang sa ating Panginoong Hesukristo. Nawa, no? Na marami tayong nakuhang uh, insight na hindi na to uh, tayo ay isa na lamang, no, sa ating Panginoon. Walang mayaman, walang mahirap, isa lang ang tingin niya sa atin. Isa lang po ang ating patutunguhan. Kaya, mga kapatid, kay Kristo, patuloy po tayong manahan, no, sa kanyang presensya. At ang kanyang salita ay siyang magbibigay sa atin ng gabay. At kanyang Espiritu Santo ang siyang kikilos sa atin upang gagawin natin kung ano man tama natin gawin. So tayo manalangin. Panginoon, salamat po Diyos sa umagang ito. Salamat Panginoon sa mensahe mo na pinagkaloob mo sa amin. Tunay nga o Diyos na pantay-pantay ang tingin mo sa bawat isa, Panginoon. Nung una pa lang, Panginoon, nung dumating ka sa mundong ito, ay hindi ka po nagtatangi. Inaalay mo ang iyong buhay hindi para lang sa kanino, kundi para po sa aming lahat. Salamat, Panginoon, dahil niligtas mo kami sa kapahamakan. At nais namin, Panginoon, na patuloy kang kumilos sa aming buhay. Pagkaisahin mo kami, Panginoon, sa aming pananampalataya, sa aming misyon, na mag-ebanghelyo, Panginoon, ng iyong salita at maabot ang mga hindi pa naabot, Panginoon, ng iyong salita. Yes, Lord, kunin po, Panginoon, sa nanonood ngayon na sa screen, ikaw po, Diyos, nakakaalam sa kalagayan niya. Bless mo siya, Panginoon, ng pagpapala, spiritual man, physical, at financial na pagpapala, Panginoon. Muli, O Diyos, itinataas ko ito sa iyong dakilang pangalan ni Jesus. Amen and amen.